Hello mga palangga, kamusta na po kayo? To this video ay gagawa po tayo ng kababayan. Kababayan po na malambot, maumbok, at lalong masarap po at hindi madaling-daling tumigas. Ngayon ay ituturo ko po sa inyo kung paano ba natin ito mapaumbok. Pero bago tayo magsimula ay ipapapaliwanag ko lang po yung reels po natin ay putol lang po talaga yung video natin dito kasi po pag nag-upload kami, may nakalagay po dyan na try it or create reel para po sa 90 second, kaya po putol po yung video talaga. Kaya kung gusto ninyong makita po yung buong video, bisitahin nyo lang po yung ating long form video. Ayan ang mga palangga, ito na po yung ating kababayan mixture. Meron po ako ditong apat na large eggs. Kailangan po ay batihin lang po natin ito ng mabuti hanggang sa makita po natin na nag-bubbles na siya. Pwede natin itong gamitan ng hand mixer. Kung may mga mixer kayo mga palangga, mas mabuti po na doon ninyo po i-mix yung ating kababayan mixture. Ayan, okay na po yung ating itlog, yung aking asukal mga palangga. Ay hinati ko lang yung white sugar at saka yung light brown kasi medyo mahal nga yung ating puti na asukal eh. At pagkatapos kong mailagay yung ating asukal, isinunod ko na yung ating baking powder at saka yung ating asin. Yung ating baking powder mga palangga, magandang gamitin natin dito ay yung Calumet brand. At maglagay po tayo ng vanilla extract, pangpabango po at pangpalasa na rin. Palm oil po yung gamit ko dito at tunawin lang po natin ng kaunti yung ating asukal mga palangga at isunod na rin natin ditong ilagay yung ating tubig. Yung ating tubig ay hatiin lang po natin, wag lang po nating iubos lahat para hindi po tayo mahirapan sa pagpino ng ating harina mamaya. At isunod na po natin ilagay yung ating powderd milk at tunawin lang po natin. Tunawin po natin yung ating asukal at yung ating asin. Kailangan ay matunaw talaga natin ng maigi yung ating asukal. Ayan po na mga langga. Yung aking harina ay nasala ko na po ito. Kailangan po ay salain po natin yung ating harina dito. At unti-unti lang po nating ilagay dito yung ating natunaw na mga dry ingredients. Unti-unti lang po natin yung ilagay at saka haluin para hindi po tayo magkaroon dito ng maraming lumps sa ating mixture mga palangga. Pwede talaga ninyong gamitan ito ng mixer or hand mixer. At ilagay na po natin mga palangga yung natira natin kanina na tubig. At ito na po yung ating evaporated milk at hatiin lang po natin sa paglagay. At yung natira ay iubos na po natin.
At ito na po yung mixture natin mga palangga, napakakinis po. Ayan po. At yung ating molder ay banyahan lang po natin ng large shortening. At pagkatapos natin itong mailagay lahat mga palangga sa ating molder ay pwede natin na itong isalang agad. At ang kailangan natin dito na apoy ay yung malakas talaga. Yung 250 po natin ng last ng ating electric oven ay itodo na po natin yan. At naglagay lang po ako dito ng raisin. Depende na sa inyo kung lagyan nyo yan ng pasas. At bago po natin ito isalang ay kailangan na mainit na mainit na talaga yung ating oven. Nakapag-preheat na po tayo ng 5 to 7 minutes. Halimbawa ito mga palangga, ayan po. Oh. Nakapagpa-preheat na po ako ng 5 minutes. Kanina nasa 20 minutes yan. Nakapagpainit na po tayo ng 5 minutos. Pwede na po natin itong isalang mga palangga. Mainit na mainit na po yung ating oven. At 15 minutes po natin itong lutuin sa 250 degrees Celsius ang init ng ating oven. Pero mga palangga, pagkalipas ng 5 minutos, pag nakikita po ninyo na umalsa na or umumbok na yung ating kababayan, ay pahinaan na po natin yung ating oven mga palangga. Yung init ng ating oven ay ilagay na po natin sa 180 degrees Celsius para po hindi po masunog yung ating kababayan. Para po maluto po yung ibabaw. Ayan po mga langga. Tandaan po ninyo, pag umalsa na po yon ng mga 5 minutos ay kailangan po ay pahinaan po ninyo yung inyong init ng oven hanggang sa ito'y maluto. At ayan na mga langga, sa loob po ng 15 minutos ay ito na siya, luto na po yung ating kababayan. Ayan po, 5 minuto po sa 250 degrees Celsius ng init ng ating oven at 10 minutes po yung 180 degrees ng ating oven. At minsan medyo maarte din ito eh. Minsan yung ating kababayan ay may kulay. Ito po yung kalahati ng ating mixture. Ay lagyan ko po ito ng food color na yellow. Kaunti lang mga palangga. Yung kalahati natin, yung ating kulay puti. At dito ko yan lulutuin sa ating gas oven. Hindi po tayo makasingit kasi ang dami pa po ng lulutuin. Bali ipapakita ko na lang sa inyo mga langga or ilagay ko na lang po sa caption kung paano din natin dito lulutuin sa ating gas oven. Ganon din mga palangga, yung 5 minutes sa ilalim. Pagka umumbok na ay ilipat na din sa itaas. Ilagay ko sa caption natin mga langga kung paano din natin dito lulutuin sa ating gas oven. Ito po yung ating luto sa ating gas oven. Ito po yung kulay dilaw, yung luto natin sa ating gas oven. At ito yung kulay puti, Doon ko po niluto sa ating electric oven kasi nga hindi po tayo makasingit. Yung dalawang oven po yung puno. Hindi po kasi nabidyohan kasi iniwan ko na lang po yung ating kababayan. Sila na lang po yung nagluto kasi may nilakaran po ako. Lagay ko na lang po sa caption. Marami po silang niluluto. Ayan na po mga langga yung ating kababayan. Sana nagustuhan po ninyo ang video natin ngayon at sana po ay may natutunan. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye.